Aray, aray, aray. Naipit. <laughs> Ang hirap. Ang hirap itali. Mauubos yung lakas ko. Good afternoon mga kapatid. So ngayon po ay nagliligpit na ako ng aking mga panindang ukay-ukay. So meron ako natapos na isang sako. At ito naman ay inuumpisahan ko ng iligpit ngayong oras na ito kasi uh, ngayon po ay alas tres na ng hapon. Ngayon ay magtitinda tayo sa Wagwag. So kung nakikita nyo, medyo pawis na pawis na po ako. At marami pa po akong ililigpit. Ayun yung mga yun. Yan, ililigpit ko pa yan. Ilalagay ko pa yan dito sa ganito sa sako. So yun, is dalawa, isa, dalawa, tatlo. At saka ito. Yan, ililigpit ko pa yan. So pupunta tayo ngayon sa Wagwag, doon sa kabilang kalsada para magtinda tayo. Doon kasi nakikita nyo, ang ganda po ng panahon. Kaya samantalahin natin ito mga kapatid na makapagtinda ulit tayo sa Wagwag. Dahil nung mga nakaraang linggo ay talagang panay ang ulan. So basta okay po yung panahon, basta maganda yung panahon, pwede kami magtinda sa Wagwag. Ayan guys, samahan niyo ako. <laughs> Ayan, medyo pawis na po ako kakaligpit. Samahan niyo po ako kung papaano po magligpit ng mga paninda na ukay. <laughs> Tumutulo na yung pawis ko sa mata ko. <laughs> Medyo matumal po kaninang umaga, kaya kailangan kong pumunta ng Wagwag. Baka sakaling makabenta po doon kasi doon marami pong mga tao lalo na paghapon at gabi. So yan, samahan niyo po ako kung paano magligpit ng tamang pagliligpit sa sako ng mga paninda nating ukay. Tara guys!
Naglaro ano, naglaro ano. Taga ano, taga sabay.
Masakit eh. Ay, may anesthesia ako. Hindi mo mararamdaman.
Tita, magpalabok po kayo?
Ay, ito pa
Ay, sige po.
Hindi masarap.
Kami nagtinda ng palabok, guys.
Bebang daw pangalan. Ay, si ano, tiga ron sa ano, Ranayan yun. Ay, Ranayan. Oo nga. Si Bebang.
Hanggang ngayon na si Bebang.
Ay, tingnan mo naman yung ginawa. Oo, Ranayan yun.
Si Rizal.
Ayan, Ranayan yun. Ay, kapatid niya pala si Joy.
Ayan, mga kadalawang sako na tayo mga kapatid ng ating liligpit.
Oo, ano pa nga yun eh, konsuhal pa nga na.
At mamaya ay hahanapin natin yung kargador na magbubuhat niyan para dalhin doon sa wag.
Si Bebang nga, kilala.
So ayan, tapos na natin iligpit yung isa pa nating uh, paninda ng mga polo blouse. At ngayon naman ay tatalian natin yung sako.
Eh, si Bebang ang inaano niya eh.
Ngayon.
Kasi para hindi siya malaglag. Kapag binuhat siya ng kargador, kailangan nakatali siya.
Ewan ko ngayon, noon, noong ako sila puro kasi
Talian natin guys.
Wala pa si Bebang nung kailan lang kasi naman si Bebang. Kailan lang siya natuto.
T-shirt. Yung mga, ano, yung mga nandyan sa C B D, si Bebang ang nagtatato.
Oo, kailan lang po yan.
Ngayon, tinatawanan nga ng mga iba.
Eh, kasi raan yan, dapat hindi niya, dapat inayos niya.
Kailangan malakas ang braso nyo dito.
Sabi niya kasi ayusin niya, hindi naman niya pinalitan. Tinatawanan ko na ayaw.
Ayan. So, nakadalawang sako na tayo.
Pakita ko sa iyo yung tattoo ko ha. Yan, may picture. Yung isa lang ang nandiyan sa kayo. Yung anak ko.
Wala na eh, dapat
Si Banayad.
Ayan, ganyan lang mga kapatid ang pagsasako ng ating mga ukay-ukay. Pero hindi pa tayo tapos. Dahil meron pa akong isasako. Ayan pa. Yan, yan pa.
Hindi pa na-absorb yung ano niya.
At saka yun, yung mga t-shirt at saka yung mga dress.
Yung
So mamaya naman, ipapakita ko po sa inyo sa video kung papaano po nila hinahakot yung aking mga paninda na mga nakasako na yan. Kasi ililigpit ko pa rin yung mga bakal. So eto na, nakaligpit na ulit tayo ng pangatlong sako natin. Ang laman naman po nun ay mga t-shirt. At ngayon ay tatalian naman ulit natin. Okay, iligpit naman natin yung ating mga dress.
Tapos na tayo sa ating mga dress. Kaya, ayan, tatalian ulit natin yung ating pang-apat na sako. Ayan, naka-apat na sako na tayo, guys. So, isa na lang. Isa na lang. Ayun na lang, oh. Ayan na lang natitira natin yung mga uh, skirt. So, ayan na yung ating mga nailigpit. Ayan, tsaka ayun. Bali, apat na yan. At maya-maya po ay ipapakita ko naman sa inyo kung papaano kinakalas itong mga bakal. Yan. Papaano to tinatanggal yang mga yan. Tapos tatalian natin yan kasi pag hindi natin to kinalas ay mahirap pa yung buhatin. Kaya kailangan tanggalin natin to. Okay, ngayon naman ay ipapakita ko po sa inyo kung papaano kinakalas itong mga bakal na to. So tanggalin na natin siya para maitali natin siya. At ito namang malaki ay kakalasin natin. Ayan, ito yung pinakamahaba at pinakamalaki. So, kailangan natin gamitan ito para matanggal yung tornilyo, lumuwag.
Ayan, kailangan, kailangan malakas ang iyong mga kamay at braso dito. Oh, kasi ang kakapal ng tubo niya, oh. Mag-isa lang tayo, guys. Wala tayong kasama, wala tayong katulong. Ayun. So, ayan. Natanggal na natin ang ating mga bakal. Ayan. Ganyan na siya. Ayan. Kailangan talian ko siya dito at saka doon. Dulo sa dulo. Para hindi siya kumalas. Kailangan matibay ang pagkakatali natin dyan, guys. Para hindi kumalas. So, tatalian natin yan. Let's see. Tingnan natin kung matibay ang ating pagkakatali. Tingnan natin, mga kapatid. Samahan niyo ako. Paano ko pa ito tatalian. Tali natin dalawa. Sana matalian natin ng mahigpit. Kailangan kasi mahigpit ang pagkatali dito kasi makakapal yung tubo niya. Parang <laughs> lalaki. Ayan. Kailangan talaga ng mahabang pasensya at tiyaga. Uy, naputol! Sa pagtitinda ng ukay. Aray, aray, aray. Naipit. <laughs> Ang hirap. Ang hirap itali. Mauubos yung lakas ko. Hala. Ah. Huh. Hirap talaga magtali. Makapal kasi.
Sakit sa kamay. Okay, tapos na yung kabila. Ah! Ayun. Natapos din. Whew. Ayan, natapos yung ating pagtali. Thank you, Lord. Naubos yung lakas ko. So, ayan, hahanapin na natin yung ating kargador para buhatin tong mga to. Yan, para buhatin yung mga yan. At para buhatin to. So, ayan. Nagbabayad din po kami sa kargador. Bali, one hundred ang bayad namin. Plus, ticket doon sa pinipwestuhan namin. <laughs> Grabe pawis ko. So, ayan guys. Mamaya, magdi-display na lang tayo. Ayan. Salamat sa Lord. Hinahakot na yung ating mga paninda. Salamat kay Kuya. Akala ko mamaya pa ako hakutan. Thank you po. Ayan guys, so punta na tayo ng Wagwag. At aabangan ko na lang doon si Kuya. So hahakutin niya na lang yan. Tapos dadalhin ko yung manikin. And then, doon na tayo magtitinda. Thank you. Ah, ang ating paninda. Nakarating na tayo dito sa Wagwag. Ayan. Salamat kay Kuya sa paghahakot ng ating mga paninda. So ito po kasing Wagwag na to guys ay ito po talaga yung tindahan ng mga nag-uukay. Ayan. Tuwing hapon lang po dito pwedeng magtinda, sabi sa opisina. So puro yan ukay-ukay. Bali, ang oras lang ng pagtitinda namin dito is four to eight P M. So, ayan, ito po yung aking pwesto. Nasa bungad po ako. Pero matagal na po kasi ako hindi nakakapagtinda dito kasi wala po ditong bubong. So kailangan pag nagtinda ka dito is laging maayos yung um, panahon. Thank you, Kuya! Kailangan maayos yung panahon yung pag nagtitinda ka dito. Kasi wala siyang bubong, oh. Kung hindi, mababasa yung ating mga paninda. So ayan guys, tayo ay mag umpisa nang mag-display kasi may ma-, marami ng mga naka-display. Ayan, mag-display na tayo.